Actually, dun sa dati po sa tahanang walang hagdanan po ako noon nagtatrabaho, doon po kami nagkakilala ng asawa ko. Ako po yung nag-aano po ako noon, nagsi, nagsi-sales screen, siya po yung naging helper ko, tapos naglilihan ng kahoy, siya din po yung tinutulungan ko po siya. Doon po kami nag-uumpisa na nakakakilala po kaming dalawa, tapos ah, nagkakaligawan hanggang sa napunta na po sa noon, nagpapakasal.
Mga ganon, ten years ago pa.
Kasi ang pagsasama namin, eight, eight years na po kami.
eight years na po kayo, sir. O, matagal na.
Opo, opo. Opo. Nung time na nagkaligawan kami, siguro mga five months po, sinagot na niya ako. Ah, wala pa pong five months kasi madali lang po ang kasal po namin.
Oh.
Nung kinasal na din po kami nung time na ano eh.
Matinik pala to si sir. Mabilis.
<laughs>
Napasagot agad ni ma'am. Ilan na po ba anak ninyo, sir?
Tatlo po. Ang panganay ko po babae, six, six years old. Tapos yung pangalawang lalaki, four years old. Tapos yung pangatlo ko pong anak, lalaki din. At mag two years old po siya sa November twenty-nine.
six four two.
Opo.
Nung eight years kayo, sir, magkasama, okay naman, sir, yung pagtungo ninyo sa isa't isa.
Opo, opo.
Happy family.
Sweet pa.
Sweet.
Sweet.
Yes.
Kailan po ba siya naging medyo um, distant na sa inyo or medyo hindi na siya ganoon kalambing or medyo nanlalamig na?
Nanlalamig na.
Kailan po ba yun, sir?
Ano po, sir, nitong taon lang po.
Ilang taon lamang? Mga anong buwan, sir?
Ano po, ah, April po.
Ano kaya, sir, yung dahilan, sir, feeling mo? Bakit, sir, nga bigla siya naglalamig or ano?
Sumali po siya sa uh, Popo ba yun, sa cellphone. Na, ako po, makakapira daw po doon.
Okay.
Nagpaalam naman po siya sa akin ng maayos na, pa, huwag mong papakyatin yung mga bata dito kasi may kausap daw sa Popo, makakapira daw po siya. Ako naman, okay lang po sa akin. Wala, wala na po akong ano noon, di ko po siya pinaano, pinakialaman.
Magla-live siya, tapos parang may magbibigay ng mga gifts, yung mga points.
Magla-live po. Yun, opo.
Kung tama po, yun po ba yun?
Mm.
Tama, yes, yes.
Okay, sir. Ganun, attorney.
Opo. Oh, may madami na pala mga ganyan.
Oh, attorney, yes.
Kaya natin mag-update na.
Mm-mm.
Tapos parang may tinatago na po siya, hindi na po niya pinapakita sa akin. Kahit saan naman siya magpunta, kahit sa C R, bit-bit po niya ang cellphone, lagi na po niyang hawak-hawak. Ayaw naman po niyang ano, uh, mahiwalay po sa kanya.
So, feeling mo ba may iba?
Nakuha ko po yung ano niya, yung cellphone. Tapos kasi may fingerprint, tulog po siya.
Mm. Oh.
Diniin ko po yung daliri na doon kasi sa kanya, inin ko na. Nung na-okay na, nakita ko po yung mga, nakita, na, na, pupunta ko sa ano, sa picture niya, baka na, na picture-picture ba ganyan.
Ah.
Wala po, may na-record lang doon sa ano niya, sa cellphone.
Ah.
Na-record. Tapos, eh, pinapakinggan ko habang nakatulog siya, pinapakinggan ko. Pagdating doon po sa bandang kalagitnaan, may naririnig na ako na sinasabi na, oh, ano ba, papadala ko ba itong pera? Tapos tulog yung kausap niya, ano ba yan, magkano ba yan? Sabi niya, two thousand. Tapos may customer, tapos yung customer, umalis, tapos maya, sabi niya, ano ba, mahal, ipapadala ko ba ang pera? Sabi na, ano, sabi niya, nga two thousand nga. Tapos maya, sabi na, saan ba ipapadala? Sa GCash daw po. Tapos maya, pinapakinggan ko pa yon hanggang sa, nung kinalabit siya, sino ba to? Mahal mo. Ano ka, ganun ako sa kanya. Para sa naalimpungatan, bumangon siya, tapos doon sa bandang cellphone sa may dito sa kabila, pero may pinindot siya.
Hmm.
Pagpindot niya, nawala na po. Sabi ko, "Asan na? Kasi papakinggan ko nga uli." Asan? Wala, asan na? Ano, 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 wala? Asan na, asan na? Parang, parang sabi ko, sayang, ba, dapat pala, tinapat ko na lang sa cellphone ko para magkaka-record silang dalawa bago ko.
Hmm.
Noon po sanang naisip ko sana.
Hmm. So napakinggan ninyo na may meron siyang mahal-mahal na iba.
Opo. Opo.
So ngayon po sir, since ganito na po nangyari sa inyo, ng asawa ninyo, tapos meron kayong tatlong anak, ano po ba yung gusto ninyo mangyari at lumapit kayo dito?
Opo.
Ano pong pwede namin po sir mabigay po na tulong sa inyo? Gusto niyo po bang balikan ang asawa ninyo? Makausap siya? Ano po yung gusto niyo?
Gusto ko po sana makakaayos po kami tapos uwi na lang kami ng probinsya kasama po yung mga anak namin, sir. Kawawa din kasi yung mga anak ko eh.
Kasama ni sir yung mga bata po niya.
Okay, so gusto niyo po nga uh, mabuo yung pamilya. Yun po yung request ni sir.
Opo. Kawawa din kasi yung mga anak ko, sir.
Sige po,
Andyan po.
Ayaw ko siyang matulad din sa magulang niya na broken family, sir.
ang... Uh,
Gagayahin din sa mga anak niya.
Papasukin na po natin.
Ano nga sila, oh, kawawa ba? Ano bang pagkukulang ko? Ako, naglilimos ako. Totoo yan. Para lang sa, para, para mabuhay tayo. Nakita mo naman ako kung saan saan ako pupunta, di ba? Ano ba tingin mo sa akin? Ako ba, ako ba naglalasing? Nagbibisyo na ninigarilyo? Nakita mo ba ako na binabariwala ko kayo? Ano sabi mo sa akin? I- iwanan mo na ako, hindi mo na ako mahal. Bakit ano bang mayroon sa akin?
Bakit? Ano bang meron ka ugali na ginagawa mo sa aming mga anak mo?
Inayos. O ano, ano bang pinakita ko sa inyo?
'Di ba? Halos, halos lahat isusumbat mo. Oo, binibigay mo sa amin lahat. Pero lahat ng yun, may kapalit. Lahat ng masasakit na salita, dinaig mo pa, binugbog. 'Di ba? Puro sumbat. Tapos hahamunin mo pa ako na, o sige, magkanya-kanya. Ikaw, ako may trabaho, ikaw wala. O gaganon, pagmamalakihan mo ako ng ganon, tinanggap kita ng ganyan. Kasi kung noon pa man, di kita tinanggap ng ganyan, wala pa tayo anak, iniwan na kita. Ganon. Ayun lang ang ano ko sa'yo. Lahat, alam ng papa ko yan. Ulti nga, papa ko, minaliit mo eh. Mga bigay-bigay ng papa ko, minaliit mo. Pamilya ko, inugas, inis, inuhusgahan mo ng hindi tama na wala pa pinapakita sa'yong mali. Tama ba yun? Lahat yun tinanggap ko, tiniis ko sa'yo na walang taon yun. Pero sa anong sabi ko sa'yo, huwag mo antayin na ma- magsawa ako sa'yo. Lahat yun inintindi ko.
Bakit sa pagsa, bakit sa pagsasawa mo, git, ano ginawa mong baling sa cellphone para na, para para may ano mo pag
Mm. O, diba? Yan, yan po lagi yung inaano sa akin, cellphone.
cellphone.
Simula ng pagsasama namin, nagsimula kami sa pagsasama na walang cellphone. Nagsama kami, pag nakaupo lang ako, sasabihin niya, tamad na ako. Ngayon, nagkaroon ako ng cellphone. Pagka naman dating niya sa trabaho, sasabihin niya, mag-cellphone ako saglit, tapos ko na lahat ng ginagawa ko, sasabihin niya, cellphone ako ng cellphone. Saan ba ako lulugar? Tapos nagkaanak tayo, nag-iba ugali mo, nag-iiritable ka. Nang naging dalawa anak natin, mas lalo ka nag-iiritable. May multiple choice ka pa sa mga anak mo.
ano po yung multiple choice na yan, ma'am?
Kumbaga, sir, kumbaga pa may pinapanigan siya, dapat mali ng isa, yun ang mali niya. Hindi yung ipapasa mo sa isa kasi panganay.
Doon tayo lagi nag-aaway sa anak. Kundi sa anak, sa pinansyal, sa problema. Matagal kita pinakikiusapan, tinutulungan kita. Inaano kita, minaano.
Ano to? Anong, anong, anong tulong? Ano bang tulong na binigay mo sa akin, Aljin?
Wow, walang tulong.
Oh, ikaw nga.
Tinutulungan kita, halos magulang ko maipit.
Ano? Tinutulungan mo ako sa pagchat-chat ng lalaki, sabi mo single mother ka.
Oh. Nip.
Makinig ka muna, single mother ka.
Oh.
Tinanong kita, ano ba itong sinasabi mo single mother ka? Sabi mo, sabi para magkapera ka. Sin, di magandang ginagawa mo, Zin.
Entertainment lang yon.
Di magandang impluwensya sa mga anak mo.
Bakit? Totoo ba? O ngayon, ginawa ko na. Kasi nga, pa- panay yun ang pandidiin mo sa akin eh.
Oh, di ba? Ginawa ko na. Totoo, di ba?
O, di ba? Nakakabingi ka kasi. Halos stress ako sa'yo araw-araw.
Oh.
Masakit ulo ko sa'yo.
Oh, di ba, sir? Ngayon, may kasama na siya.
Araw-araw. Minu-minuto. Minu- di ba?
Yan ang masakit.
Ma, di ba? Alam niya na agad.
Ganito,
Buti siya alam niya meron ako kinakasama. Pero ako hindi ko alam.
di ba yung gusto mo, Sir Nestor, is mabuo yung pamilya ninyo?
Opo.
Siguro masuggest namin, sir, huwag kayo muna siguro magsumbatan ta nagbuo kayo ng pamilya. So, minsan talaga may trials, may hardship. So, minsan kailangan konting understanding, pagkaintindihan. Kasi alam naman namin nga siguro mahirap talaga magbuo ng pamilya, may mga ganong bagay. Pero nagsisimula kasi minsan yung mga pag yung nanlalamig ka na, kung nagsusumbatan eh. Konti lang yan siya, nga parang una, hindi mo mapansin. Pero kung araw-araw kasi yung sumbatan, parang nagger ba? Nga lagi yung kita, siyempre, naiinis yung tao.
Opo. Minamaliit niya ako kasi wala akong trabaho.
Kaya masuggest ko sa inyo, Sir Nestor, Ma'am Aljane, so huwag kayo siguro magsumbatan isa't isa. Kung gusto talaga mabuo yung pamilya ninyo, you can start now. It's not yet too late. So, pwede pa kayo mag-ayos, pero masabi namin, Sir Nestor, huwag mo siguro sumbatan si Ma'am, Ma'am Aljane.
Promise po. Opo.
And si Ma'am Aljane, kung magbago ano po si Sir Nestor po, tatanggapin niyo po ba?
Hindi po kasi kaya eh. Kasi laki na kasi ng paghirap, pagtitiis, pag-uunawa ko sa kanya.
Oo, kasi mayroon ka ng iba.
Halos payo ng magulang ko na kahit minsan siya ang mali. Sinusunod ko papa ko na, hayaan mo na, baka pagod kasi siya eh. Siya kasi nag-iisip lang, o sige pa, tama naman si papa. Okay, kakalimutan ko na ulit yun kahit walang sorry natatanggap. Kaya ayoko na, pagod na po ako.
Pero ma'am, may iba na po ba kay lalaki?
Wala,
May, may boyfriend po kayo?
wala po. Wala po. Siya lang naman po yun eh.
Uh, s-
Araw-araw, nung nalo na po, nagtrabaho sa Bemang. Hindi araw-araw po eh. Oras-oras po kami niya, niya akong inaano.
nakausap ko po yung isa niyong anak kanina. Nakita daw po kayo na may ka-video.
Yes po. Dumaan lang po kasi yun eh. Nakita ng anak ko may short. Short po na ano na itim. Sabi ni Te, ano yun? Sino yun? Wala yun, nak. Gumanon ako sa kanya. So, usap tayo, tapos kumuha ka dyan sa tindahan.
Nasaan po kayo nun, ma'am? Nasaan po kayo?
Nasa labas po.
Pero hindi niyo po kilala yun?
Hindi po. Nakita lang niya.
Hmm.
Sabi niya, ma, ano yun? Sabi ko, ewan ko anak. Basta mag-usap tayo anak. Di mo ba namimiss si mama? Sabi niya, mama, kukuha ba kami dito kay Ate Belle? Sabi ko, oo, sige, kuha ka anak.
Pero ba't nagpapanggap po kay single mom? Kasal po kayo?
Sa, ano, sa Chamit po yun.
Mm-hmm.
Yun. Siyempre kasi may, meron pong points yung parang baga, ano lang po, para mabigyan lang po ako ng points, ganyan.
Dahil single mom po kayo?
Ganun. Pagka tinatanong po ako, yun, tas yun ang sinasagot ko.
Paano po kayo nabibigyan ng points sa pagiging single mom, ma'am?
Points? Yun po, may ipag-chat po ako. I- i- ano ko lang po siya, entertain ko lang po siya. Tapos, tapos na.
So, nag-entertain po kayo ng lalaki, ma'am?
Hindi, kung sino-sino po mga ka-chat ko doon, marami din naman po. Kasi po ano po, yung parang popo po.
Oh, but still, ma'am, parang
Actually, ma'am, masuggest na yun, ma'am, uh, mag-ingat-ingat din po kayo sa mga ganyan klaseng uh, online style kasi baka later on, ma'am, scam kayo. Kasi most probably, kung sabi mo parang pogo siya, baka hindi siya, ma'am, officially sanctioned ng S E C or ng ating D T I din, pati ng D I C T, mga ganyan. So, baka illegal yan, ma'am.
Pero tinig- tinigilan ko na rin po yun.
Eh.
La- ah, late lang po talaga siya nag-react.
Ganito po, ma'am, ang Sir Nestor. Baka gusto mo humingi ng pasensya kay Ma'am Aljane. Tsaka sakali, baka mapatawad niya. Kaya sana po, magbago ka na po, sir, na huwag mo na siyang sumbatan.
Yun nga, yun nga uy, kung kailan yung wala na, eh, na, na ano na po ako, kumbaga sagad na, tsaka mo sasabing nagbago ka. Ilang taong kong hinintay na, baka maano pa, okay, maging okay pa, ganto, susundin ko si Papa, ganyan, magiging okay pa to, hanggang sa naging tatlo anak namin. Ganun pa rin pa siya, mas lalo siya lumalala kasi kinakampihan po siya ng papa ko kahit mali po siya. Kasi nga po siya yung padre pamilya sa, sa amin.
Okay. So, ma'am, ano po bang ang uh, makaya mo po ba, ba makipag-ayos kay sir or ano po?
Gusto po mag, eh, makipag-ayos na lang po ako para po sa mga bata. Kung ano po yung gagawin namin.
Ayan. Ayan po, maganda po yung pakinggan. At least, ma'am, open ka po, ma'am, sa reconciliation.
Para hindi po sila naiapektuhan.
Sir Nestor, ito na po. Willing na po si Ma'am Aljane na makipag-ayos po para po sa kapakanan ng anak niyo sa pamilya. No?
Opo.
Pero sir, request po namin, sir, please lang po, sir, wag ka na po, sir, manumbat sa kanya. And sana po may trust and confidence kayo sa isa't isa kasi mag-asawa kayo. So, trust your partner, sir. Hindi naman kasi, sir, minsan na sa pagtatrabaho, so malamang, sir, minsan hindi ka masasagot pag tumawag or ano kasi busy sa trabaho. Pero sir, intindihin mo lang, sir, just have faith and trust po sa inyong asawa na hindi siya gagawa ng kasalanan. So, you can start anew. But we will start from there na lang muna para lang sa inyong anak.
Aljin, akin lang naman na mabuo ang pamilya natin. Pero ako, nanghihingi naman ako ng tulong po dito sa kanila na makauwi, makauwi din sa Mindanao, na doon na lang tayo maninirahan at magbago, ng, magbago na tayo. Wala naman tayong ano eh, na, uh, anong tawag nito, yung sama ng loob na pinaka ano na masakit sa
Sir, bakit sa Mindanao, sir? Ano sir gagawin sa Mindanao?
An- nandun po kasi ang bahay namin. May bahay po kasi kami doon. Tapos dito po kasi sa tinitirhan po kasi namin, sir. Uh, nitong katapusan na lang po kami, papaalisin na po kami ng may-ari ng bahay.
Okay, nag-uupahan lang kayo dito.
Opo, nangungupahan lang po.
So sa Mindanao, sir, kung babalik na ba kayo doon ba, may trabaho kayo doon?
Doon siguro, sir, baka uh, kasi sa Mindanao, maaari ano na lang, mag, mag-barbershop na lang, kaya magnegosyo na lang po ako doon para para na lang.
Pinag-iusapan na po namin yan nung hiwalay na po kami.
Mm.
Ah, Okey siya na 'pag nakapag-abroad ako kasi naghihintay lang po ako kasi hirap po talaga ng first timer 'pag abroad, sobrang tagal po.
Okay.
Na pupunta sila ng probinsya ng mga anak ko, magpapadala ako sa kanila tapos tutubusin niya yung sinla nila dung ano, bukuhan, yung koprasan para may income. Tapos yun nga po, magtatayo ng kahit tindahan, gano'n.
Okay. So, okay pa yung si sir plano, sir. Kung uuwi mo kayo sa probinsya, kasama anak ninyo, pero si ma'am po, para po may trabaho naman siya, sir, para makatulong sa inyong pamilya, maging O F W.
Okey naman po sa akin yun, sir, basta na po na makaalis naman siya, hindi naman pong sa ganito na sinasabi niya sa akin, August twen August twen ah, thirteen pa lang hanggang ngayon, accommodation pa rin ang lagi niyang sinasabi po sa akin.
Gano'n talaga as in naghahanap po ng
Ang actually,
Oo.
employer, eh.
sir, medyo may katotohanan naman, sir, kasi hindi naman talaga, sir, madali, sir, magpa-post ng O F W kasi.
Opo. Pero bakit bakit po kasi sir na bakit hindi lang siya umuwi sa bahay para makaano, kung ayaw niya sa akin, mga anak na lang niya sana ang pupuntahan niya doon kasi kaysa ganito nangyari sa amin, iniwan niya kami.
Kasi po ano, pagka may employer po pinakakausap po sa'kin.
Hmm.
Ngayon po 'pag 'di kami nagkasundo ng employer at maraming pinababayaran sa akin si employer, hindi po hindi ko po tinatanggap yung offer tapos panibagong waiting na naman po ako, tapos panibagong interview na naman po ako.
So, ayan lang po, sir, para sa buhay pamilya ninyo, sir. At least, willing na po si ma'am nga makipag-ayos para lang po sa inyong mga anak. And sana po, sir, hindi na kayo manumbat and hingan niyo pasensya din si ma'am. And kayo din po, ma'am, kung may mga lapses kayo, kasalanan kay, kay sir, may pagkulang, pwede kayo humingi po ng pasensya sa kanya.
Ano, ganyan ba ka ganyan ba ang ginawa ganun ginagaya mo ba ang mama mo? Sa ga kaya nga sana naman Kaya nga, kaya nga kaya nga ang kaya nga sana naman naisip mo sana na wag ko sanang gayahin magulang ko kahit man lang na para sa mga anak natin.
Oh, 'di ba dinadamay mo na naman mama ko, 'wag mo dinadamay yung magulang ko. Hmm. Lahat kasi kinukumpara mo.
Kaya nga, na 'di ba nangyari na rin din sa magulang mo, sana wag naman sanang gawin mo sa mga anak mo.
Halos halos igudgod mo na ako sa lupa ng mga pananalita mo.
Din, ako din ang ako din nanghingi ako ng sorry sa'yo tuwing tuwing nagsasalita ako ng hindi maganda
Sa kanya.
Ay na, ma'am, yung mga anak niyo, ma'am, oh.
Andiyan po yung mga anak ninyo, ma'am. Ayan, miss na miss ka po nila. Ma'am Leonor de Guzman, magandang hapon po sa inyo.
Hi, sabi mo, hi.
Opo.
Yes, Ma'am Leonor, mga ganitong situation po ba, ma'am? Ano po yung pwede ninyong intervention dito sa family? And ano pong...
Ah, opo. So, sir, ang gagawin po namin, interviewin po namin ang ah, mag-asawa. Then, magkakaroon po kami ng after ng interview, case conference. Ano yung pwedeng mapagkasunduan? Anong plano nila? Anong plano sa bata?
Mm. Hmm.
Okay.
Opo.
Wow.
Para at least naman po, eh, merong ka, may dokumento na pipirmahan sila para at least yung maalala nila kung ano yung mga pinag-uusapan namin dito.
Sige po. Maraming salamat sa inyo, ma'am.
Opo. At saka counseling din po sa mag-asawa.
Sige.
Kasi medyo, <laughs> opo.
Oo nga, naintindihan nga namin eh.
Yes po.
Sige po ma'am, ang uh, kausapin po namin sila and then uh, sasamahan po namin sila sa tanggapan ninyo ma'am para po mabigay ng D S W D help.
Okay po, sir.
Salamat po ma'am.
Yes po. Thank you po.
Okay. And so sir and ma'am, so ayun po nakita niyo yung anak niyo, masaya pala talaga no pagbuo yung pamilya. Ang by the way, kung gusto niyo talaga umuwi sa probinsya, si sagot na po ni Senator Raffy Tulfo, tutulungan po kayo kung uwi po kayo sa probinsya.
Gusto niyo po ba, ma'am?
Ano pa? Mukhang nahirapan po si ma'am ngayon mag-decide kasi applicant siya eh, as O F W.
Hmm.
Eh kung sa probinsya siya, medyo mahirapan siya balik sa Manila. Baka eh, maybe in the future, kung ano po.
Ano sin, ma, di ka naman, hindi naman kita, ano yun eh, pumayag ka na.
Hmm.
Hindi na, promise, magbabago naman ako, hindi naman ako ano eh. Hindi na. Wala naman akong ano, sa, di na naman kita ano yun eh, di na ako magsusumbat, no. Nangako ako dito sa harapan nila. Oh. Ang akin lang, mabuo ang pamilya natin. Kasi mahirap
Magulang ko nga di mo sinunod, sila pa kaya.
din. Wag, wag, ito na po ako ngayon. Nagpa-promise na po ako sa kanila. Kung may mang, kung mangyari man yun.
Ito po sir, ang kausapin si Chairwoman Janice Taxago no, sa Barangay Santo Domingo, Cainta Rizal.
Opo.
Doon po, papuntahin po kayo ni ma'am. Kayo, mag-usap doon para yung kasunduan ninyo, yung mga ano, i-reduce into writing natin para po may witness talaga. Kaya kung ano man mapagkasunduan yung pag-usapan, then later on, we can go din sa M S W D para po makapagbigay sila ng assistance, tulong, counseling din. Para po sa ikapabubuti po ng inyong pamilya.
Pero ang ano po, kung balak niya po ano dun, susuporta naman po ako kung balak nila umuwi.
Yes po ma'am, ang uh, doon po ma'am, ang pag-usapan po natin yung mapagkasunduan ninyo para po klaro tayo. Sige po ma'am. So lahat ma'am nga mga dati pa mangyayari, kalimutan natin yung past, no? We will focus po sa present and we can move forward po for a bright future.
Ayun nga po.
So with that, so hopefully maging okay na kayo. Nagpromisa na po si sir. Umuwi na pasensya. Ayan po ma'am, kayakap na po ninyo yung mga anak ninyo and tuwang-tuwa po sila nga kasama kayo. So hopefully ma'am, mabuo yung pamilya ninyo, happy po kayo. Para po sa parating po na Christmas, kompleto po kayo. Okay po?
Opo, sir.
Sige, maraming salamat po, Sir Nestor and Ma'am Aljane.
Maraming salamat din po, sir.
And sa inyo din po tiwala dito at suporta sa program po ni Senator Raffy Tulfo.
Sige po.